Lumagda ng Memorandum of Understanding o MOU para sa adbokasiya na susulong sa road safety ang mga regional offices sa SOCCKSARGEN ng DepEd, LTO at TESDA. Kasunod ito ng Regional Road Safety Seminar sa Koronadal na inorganisa ng Regional Education Support Services o ESSD ng DepEd 12 para sa mga kawani ng ahensya. Layo ng seminar na madagdagan pa ang kaalaman sa kaligtasan sa daan ng mga kawani ng iba't ibang dibisyon ng DepEd sa rehiyon. Ayon pa kay DepEd 12 ESSD Chief Magdaleno Duhilag Jr., mahalaga ang pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno para matiyak ang kaligtasan sa daan ng bawat mamamayan, lalo na ang mga mag-aaral. Sinabi naman ni LTO 12 Regional Director Melhari Tumawis na mahalaga ang edukasyon para mahubog ang mga mamamayan na maging responsableng driver at pedestrian. Habang tiniyak naman ni TESDA 12 Regional Director Attorney Rambor Thomas Bartolome ang suporta ng ahensya sa nasabing inisyatibo. Ayon pa kay Bartolome, malaki nagagawa ng sapat na kaalaman sa tamang pagmamaneho at paggamit ng daan para sa pagkakaroon ng ligtas na komunidad. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.